Isa sa mga ginagawa sa buhay probinsya. Ipapakita ko po sa inyo ngayon ay kung paano gawin ang paghahabi ng dahon ng niyog. At saan ito pwedeng gamitin. Sa mga probinsya maraming alternatibong paraan o pwedeng gamitin pang bubong tulad na lang nitong dahon ng niyog na ginagawa ni nanay. Sa halip na pawid o nipa, itong dahon ng niyog ay pwede ding gamitin alternatibo na pangbubong sa mga kubo. Ang kagandahan po dito ay hindi ito binibili kumpara sa pawid at yero na ginagamit pang bubong. Itong dahon ng niyog ay pwede mo lang makuha sa mga niyugan o pwede din hingiin lamang. Ito naman si tatay, dito niya kinakabit o ibinububong ang mga hinabi na dahon ng niyog ni nanay. Sa ganong edad kayang-kaya pa po nila gumawa ng mga ganitong bagay at iba pa. Maging masipag lang po tayo, matyaga at maging resourceful po tayo. Lahat po ay may mga paraan upang makuha o makagawa ng mga bagay na gusto natin para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sana po ay may natutunan po kayo sa videong ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.